So, what's up mga idol? Yan, marami kasi tayong nakikita o napapanood sa Facebook na ang init ng araw ay makakaluto ba ng itlog ngayon. Subukan natin to mga idol ha. Walang ano to, walang hocus-pocus. Pawang katotohanan lang tayo. Tingnan natin kung makakaluto ba tayo ng itlog dito sa piniprepare nating kawali. Ngayon mga idol, ang gagawin natin, ibibilad muna natin siya ng mga at least mga 20 minutes bago natin lagyan ng mantika. Yan. Meron na tayong nakalagay ditong mantika. Naka-prepare na yung mantika natin. Meron tayong asin at ito yung itlog. Nak, wala tayong ano, kutsara panghalo. Ngayon mga idol, meron tayong thermometer. Mamaya, after 20 minutes mga idol, i-ano natin, sukatin natin yung temperature ng kawali. Okay. 20 minutes. Antayin muna natin mga idol ha. 20 minutes.
A few moments later.
Okay guys, pinutol na natin yung video. 20 minutes na po yung nakalipas. At meron tayong hawak na thermometer mga idol. Susukatin natin kung gaano nga ba kainit ang sikat ng araw. Anong oras na ngayon? Tingnan, 12 o alas 12. Mag-aalauna na halos mga idol. Ito, sukatin natin sa thermometer yung init. Patong lang natin dyan. Tingnan natin. Lapit natin. Uy! Sumobra, sumobra. Ayan ang sabi niya mga idol. Oh, high, nasa high siya. Nasa high temperature siya. Baliktad, baliktad. Bali, ibig sabihin mga idol, sumobra yung init. Hindi na kaya ng ating thermometer yung init mga idol. Umabot siya ng 42 yata. Eh, pang tao lang <laughs> naman. No? Hindi siya, wala siyang 42. Okay. Ito na ang gagawin natin mga idol. Ito, maglagay na tayo ng mantika. Tingnan natin, naka-on ba? Baka mamaya hindi naka-record yan.
Naka-on po.
Ayan, naka-on. Alright. Tingnan natin.
Mantika muna pa.
Mantika pala muna.
Kaya sa idol, hindi marunong magluto.
Okay, yan. Tapos, paglagay ng mantika mga idol, ano na to? Paano natin ng 10 minutes ulit? Huwag mong galawin na. Magantay tayo ng 10 minutes. Cut muna natin. Ay, stop muna natin. Antay tayo ng 10 minutes.
A few moments later.
Okay. 10 minutes na mga idol. Nak, i-ano mo nga nak, ilapit mo nga yung video nak, ganyan ako. Yan, kita mo ba? Kita mo? Ganyan, ganyan.
Dito mo.
Yan, yan, i-ano mo lang, ganyan.
Ganyan, ako na lang.
Ah, ganyan, okay. Yan, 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 yan. Yan. The moment of truth. Tingnan natin kung makakaluto ba tayo ng itlog dito under the sun.
Naku po. Parang walang nangyari mga idol. Kalokohan yung sinasabi nila. <laughs> Ayan. Ito yung sinasabi nila mga idol na ang araw daw nakakaluto ng itlog. Bago natin sinalang tong mantika mga idol, binabad muna natin sa init yung kawali ng 20 minutes. Tapos naglagay tayo ng mantika 20 minutes. Tapos ito mga idol ang resulta. Kalokohan yung sinasabi nila na nakakaluto ng itlog yung sinag ng araw. Ayan mga idol, walang nangyari oh. Sobrang init na nga yung kawali. Siguro yung ginagawa mga idol, ano yun? Sinalang muna nila sa kalan siguro yung, sinalang muna nila sa kalan yung kawali bago nila nilagyan ng mantika at saka itlog. O, kita nyo naman, walang nangyari. Ayan oh. Kalukuhan yung sinasabi nila. Ayan oh. O, ibabad pa natin mamaya mga idol. Antay natin ha. Ayan, ibabad natin ha. O, i-timelapse natin yung itlog dyan. Tingnan natin. Kalokohan. Walang nangyari mga idol.